Yes, good morning mga tol. At ayun, panibagong vlog na naman tayo for today. Kahapon wala tayong vlog dahil busy. At ngayon eh, maghahatid na naman tayo ng merienda sa bukid. Ayun. Patanim ulit dun sa kabilang bukid. Alright, so kita-kits tayo dun. Let's go! So, andito na tayo sa bukid mga tol, no? At ayan, yung merienda. Pero hindi na tayo lulusong sa bukid kasi tawag dito, kukunin na lang ng mga nagtatanim dito. Kasi medyo malayo. Eh, sila naman eh marami, marami doon. Kaya naman maglakad papunta dito. Eh tayo kung bibitbitin natin yan, hindi natin kayang bitbitin mag-isa yan. So, sila na lang ang pupunta dito. Malayo sila eh. Andun pa. Doon, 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 doon. Ayun, ayun. Nakikita nyo ba? Ayun. Dali, ipo-focus natin. So, ayan mga tol, no? Tingnan natin kung kayang i-focus. Okay. Ba't ayaw? Ayun, ayun yung mga ano. Ayan na, papunta na yung mga kukuha ng ano, merienda. Ayan, kita nyo? Sila, kaya na nilang buhatin. <laughs> Tayo hindi kaya. Alright, so that's it. Yun. Lawak ng bukirin mga tol, oh. Sa bundok. Tapos natin kambing, oh. Me. Yan, puro bukirin yan. Kita nyo, wala pa halos mga tanim, mga ano, bukid. Yan. See? So ayun mga tol, no, nakuha na nila yung merienda at tayo eh uuwi na. Tapos na ang ano natin, at may binigay silang ibon sa akin. Let's go! Ibon, say hi to the vlog. Hawak ko yung paa, baka lumipad. Hi, hi, hi. Yo, yo. Ooh. Ooh.
<laughs> Let's go. Lalaruin daw ng mga anak ko. Chut, chut, chut. Tsaka mga pamangkin. Alright, alright. Oh, dali, paano nga pala ako magdadrive kung hawak ko to? <laughs> Oh, tatalian muna kita. Okay? So, let's go. Bye-bye. Kita tayo sa bahay. Alright. So, yan mga tol, nandito na tayo sa bahay at andito yung ibon at yung bukid na to eh siguro mamaya or bukas tataniman na rin to. Ayan, kasi ubos na yung mga punla. So, ayan na lang yung natirang punla. Para dito na lang yan. Okay, so, yung dun patapos na rin. Maya-maya uwi na yung mga yun dito at kakain na ng tanghalian. So, hindi pa tayo makapasok dahil si Mama ay naliligo. Nag-lock siya ng pinto kasi walang tao kanina, siya lang mag-isa. Yan, nasa labas tayo. Alright? So, antayin lang natin na matapos maligo si Mama. Okay, at itong aking alagang ibon eh, ayan o. Hinahayaan ko lang siya, mga tol, oh. Ayun, oh, ang bait. Ang haba ng tuka, oh. Oh. See? Ibon. And meron din pala tayong ibon dun sa may, ano, terrace. Papakita ko, mga tol. Meron tayong lovebirds dito, lovebirds. Tingnan natin kung hindi sila nakatago. Yun, narinig nyo? Ayan, oh. Uy, lovebirds. Nagtago, nahiya. Lovebirds. Yun, oh, nakita nyo? Uy. Uy. Di ba? May lovebirds tayo doon. And <laughs> yung duyan eh, nasan ba? Mantit ang duyan, Kenny. Di tayo narinig. At ang traktora eh, puro putik, hindi pa nalinisan. Yan. Yan, medyo paisi-isi na lang muna tayo. At nakasalang na yung <coughs> tanghalian. Tinola. Hindi pa nailagay yung malunggay. Pero nakasalang na. Alright. Dahil busy, pati magtanggal ng balbas at bigote, hindi na natin magawa. And dahil may sipon ako, kakasinga yun, no? Nasugatan ako sa ilong.
Ang hapdi. Alright, at ang aking alaga ay mukhang pagod. Ayan. Ayaw tumayo. See? <laughs> Mukhang pagod na pagod. Hinahayaan ko lang siya, ayaw niya tumayo. Gusto niya lumipad, go. Pakakawalan kita. Alright. Okay, pahinga ka lang dyan. Chichiriri. Diba? Oh. Hi ka muna sa mga, ano. Hi ka muna sa vlog. Alright? Hi. Si Inang nandun, no? Dumating, walang kakwentuhan. Akala niya walang tao. Naliligo lang pala si Mama. Alright, mamaya na lang ulit. So, ayun, mga tol, nandito tayo sa Santiago, dito kila Tito. Ayun. Hinatid ko sila Mama, mga pinsan ko na. And may nakita tayong papaya. Ayan. Hinog, kunin natin. Nagyan ng metong pala, oh. Ano yung pa masyado?
Pwede na.
Ayan.
Kulang niya na, lulot na yan.
Papaya. Megtinola ke pin kay karetang tatanam.
Maragul ita, itang meto.
Sana?
Itang malare.
Ali, sakto yan.
At sa maragul yan.
Mas maragul yan. Ah, sila Tito.
Itang maragul kanita, ilang
pinsan. Okra.
Oh, may nagtalga yan.
Ayan, okra, oh. Ang lawak din ng ano nila. Ay, te pa may kain, kaya ni Mama. Ay, pa may <coughs> Rosa.
Kaya kaya pantanam, 24. Wala, sa ganan.
Papaya. So, ayun, mga tol. Ayun si tatay. <coughs> Inaararo niya na yung <coughs> bukid para mataniman na. Tinabi muna yung punla. Dahil patapos na yung doon sa kabila, lilipat dito yung mga magtatanim para tapusin tong isa. Alright, so luto na rin yung ano, luto na rin yung pagkain. Pag-uwi nila dito, kakain muna. And sobrang dilim sa loob ng bahay. <coughs> Maghapong walang power. Papakita ko sana yung ulam. Kaya lang, madilim. Hindi ko alam kung makikita ba. Tingnan natin. Madilim. <coughs> Kita <coughs> Ubo. Yan o. Tinola. Sarap. Sarap ng amoy. Alright. And yung ibon, eh, <laughs> iniwanan ko. Ayan, kung saan-saan na ako nakarating, nandiyan pa rin siya. Hindi man lang lumipad. Mukhang, ano, ayan. Alright. So, let's go. Mamaya na ulit. Yes, mga tol, andito na sila. Yan, kumakain na. And kakain muna sila. Tapos, ayan. Ito na. Nakakalat na yung punla. After nila kumain. Yan. Tanim, tanim. Tapos, tapos na yung taniman. Alright. That's it. Ayan. So, hanggang dito na lang siguro to. Bye bye. Yan na, mga tol. Tinataniman na. Iba nandun. Yan. Hiwa-hiwalay. Yung iba nandun pa. Akit da na ko lupa keng YouTube kanyan ya. O, makatakap ya e, makananu malunto lupa. Takot yan, tatakot yan tuling. Ay, abang tatanam ku kanyan, atsa panyoretang bulig.
<coughs> Nuka mu, tatay? Nuka rin? San Pablo Second? Yun, sila tatay, hatid yung mga, ano, magbubunot pa ng punla doon sa kabilang barangay. Tapos yung mga maiiwan dito, ayan, ilan na lang magtatanim. Alright. Oh. May nangialam.
Hindi, pag makapal din, di din masyadong ano, dumadami. Dapat sakto lang.
Tapusin mo yan hanggang doon, ha?
Samasan nyo namin gawa na eh.
Okay, oh. Oh.
Pakialam na po.
Uy, tignan mo yung
Ayan, nasa YouTube ka na mamaya. Sige.
Oo, malayo.
O, yung cellphone mo mahulog. Kailan kaya matatapos to? <laughs> Oh, ayan, oh, tukso daw. <laughs> Oh, ayan na, ayan na yung mga Gin Bilog.
Except me.
Ayan.
Maghugas ka na niyan.
Uy, tapusin mo yun hanggang dulo.
Yun na lang.
Ayan na, napagod na, oh. So, ayun, mga tol. Dito lang tayo, upo. Habang pinapanood natin yung mga nagtatanim. Relax, relax. Alright. Buti na lang presko. Maghapon walang power. Walang kuryente. Tapos after 1 week, ano na to, aabonohan na. Pampataba. Saka ano, yung spray. Ay, spray pala to pagtapos. Okay, so hanggang dito na lang, mga tol, no? Peace out.